Hindi po talaga. Promise po.
Emma? Pwede ka bang bumalik dito bukas? Kailangan kasing labhan yung mga kurtina eh.
Oo naman. Gusto ko nga yun para makita ko si Mookie.
Ay, oh, sakto. Bukas may check-up si ma'am kaya wala siya dito.
Talaga?
<laughs> Ah, ma'am.
Kanino tong coin purse na to?
Sa akin po, ma'am.
Sa'yo? So pumasok ka sa kwarto ni Mookie.
Ma'am, hindi po.
Eh bakit to nasa loob ng kwarto ni Mookie kung sa'yo to?
Sa akin po yung coin purse na yan, pero inarbor yan sa akin ni Flor eh. Bakit hindi mo naman iniingatan yung binigay ko sa'yo kung saan-saan mo naman nilalagay?
Opo, ma'am. Opo. Inarbor ko po sa kanya kaso hindi ko po kasi namalayan na mababaw po kasi yung bulsa ko, nahulog pala. Pasensya na ho.
Nasaan ka nung nasa ospital ako?
Ma'am, sa bahay ho. Inalagaan ko po si Danilo, yung asawa ko, kasi may sakit po siya, ma'am eh.
Sigurado ka?
Opo, kahit tanungin niyo pa po si nanay, di ba? Sinamahan niya po kayo sa ospital.
O baka naman anak ko ang inaalagaan mo?
Eh ma'am, ba't ko naman po gagawin yun? Labandera po ako dito, ba't ko naman po aalagaan si Ma'am Mookie? Kung bibigyan niyo po ako ng extra, pwede naman po.
Nagmana ka nga sa pinagmanahan mo.
Eh ma'am, ano, practical lang po akong tao. Hindi na po uso yung libre ngayon.
You disgust me.
Ay.
Dan, parang nakakahalata na si Ma'am Olive.
Naku eh, baka kailangan iwasan mo na yung si Mookie kung ganyan.
Hindi ko magawang iwasan si Mookie eh. Lalo na kanina, ang tamlay-tamlay niya. Pakiramdam ko, wala siyang matinong gamot na iniinom dahil wala naman talaga siyang doktor.
Eh bakit naman kukuha pa ng ibang doktor si Madam? Eh doktor nga siya, di ba? Utak mo naman, anak.
Eh, Nay, di ba kayo naman po yung nagsabi na di naman po talaga totoong doktor yan si Ma'am Olive?
Chismis lang yun, Emma. Chismis lang. Kung ano ang gustong gawin ni Madam Olive sa anak niya, wala ka na ron. Alam ni Madam kung ano mabuti para sa anak niya. At isa pa, walang ina na sasadyaing pahirapan ang anak niya.
I can walk without crutches now, Dr. Tabla.
Good. Pero alalay lang, Miss Caparas. If you feel any discomfort and pain.
I'm fine, Doc. Salamat. People think I'm harsh, Mookie. Ayoko lang nang magkahiwalay tayo.
Nay. Nay! Nay!
Sinong nanay ang tinatawag mo?